Hi, ako nga pala si Basty, tamad pero may diskarte sa buhay. So dahil Friday ngayon, magsisimba tayo or magsasambayang tayo sa salitang Maranao. At ayan, maliligo na ako, mga kaburaot. Nakapila ako kasi may tao pa sa CR. So ayan na nga, magto-toothbrush na muna ako. Tapos pagkatapos ay ayan, maglalakad-lakad na ako. May nakasalubong akong kaibigan, kababata na isang kupal. Magsambayang na tayo. Let's go!
الحمد لله رب العالمين. حمده. الله أكبر.
Pencil ko naman, ay, camera.